Assalamualaikum. Merong nag-request sa atin. I-room tour daw. <laughs> Sige, i-room tour ko kayo sa aking kwarto dito sa Riyadh, okay? Oh, pagpasok nyo dito, ito yung kwarto ko. Ito yung pintuan ko. Galing sa labas. Pagpasok nyo naman, ito yung bubungad sa inyo. Ang aking salamin dyan. O, dito makikita na. <laughs> Yan, makikita nyo. Dyan ako nagtatambay sa upuan na yan. Pinapataas yung paa. Yan naman ang bed ko. Sobrang laki yan. Kasya siguro ang mga tatlong tao dyan. King size talaga yan. O, yan. Tapos, dito nilalagyan ko yan ng carpet kasi kapag taglamig, sobrang lamig talaga. Absorb yung ano, lamig pati sa higaan. Kaya kailangan may carpet dyan sa paligid ng kama. Yun naman, nag-iimpake na ako sa akong dalawang bag. Yun, kasama na yun. Tapos, yun yung aircon ko. Yun. Tapos, kapag natutulog ako, yun yung lights na lang na pina-light ko. Yan naman yung cabinet ko. Dito yung mga pangbahay ko. Ito, pangbahay ko dito. Lahat yan, mga pangbahay ko, mga things ko. Wala na masyadong gamit kasi ano na, nakapackage na ito. Tapos, dito naman yung mga uniform ko at mga abaya. Yan, mga uniform ko at mga abaya. Kumos lang agi ay. <laughs> Di pa nakaplantsa. Yan yung mga uniform ko at abaya. May mga pang-package pa ako dyan o sa gilid. Yan yung cabinet ko. Yung cabinet ko naman ay luma lang ni La Madam. Tapos binigay nila sa akin dito kasi ano, tawag nito, meron na silang bago. Ito naman kapag nagkakape ako dito sa taas, ito nagkakape ako, may asukal ako. Yan. Diyan ko nagsasampay ng tuwalya. Dito naman meron akong intercom. Pag tinatawagan ako ni Madam, lalo na yung nag-alaga pa ako ng baba, kaya nalagyan ako niyan. Papainit ako ng tinapay sa umaga, nag-breakfast ako ito. May painitan din ako ng tubig. Ako ang bumili niyan. May dalawa din ako dito na yan, mga lagayan ko dyan. Pero wala na mga gamit yan. Ito, mga box ko sa pag-aaral ko dito. Di ko tinatapon mga box ko sa pag-aaral ko dito. Dito naman, yun yung CR ko.
Yan, malaki yung CR ko. Yan yung CR ko. Oh, yan. Yun yung heater ko. Diyan ako nagsasampay. Tapos dito lang din ako naglalaba. Yan, dito lang. Tapos yan yung tabo-tabo, tabo-tabo. Dahil ayoko ng shower, kinuha ko yung shower ko. Sobrang laki ng ano ko, sobrang laki ng CR ko. Ito naman mga books yan ni Baba lahat. Yan, mga books yan ni Baba lahat dyan, nakatambak. Diyan ko lang nilalagay. Oh, yan na. Yan na yung room ko. Yan yan. Sobrang laki ng bed ko kasi dating bed yan ng madam ko. Sobrang laki. Yung bintana ko, wala akong kurtina kasi hindi makabitan ng kurtina. Hindi ko malagyan, kaya ganyan na lang. Ganun kalaki ang room ko. Oh. Thank you for watching. Maraming salamat sa panonood. Ito yung room ko dito sa Riyadh. Maraming salamat sa panonood. Follow for more videos. Salamat.